Marami po ang nagtatanong, totoo ba na pwede kang magkaroon ng cancer sa pakikipagtalik? Ngayong episode, lilinawin natin kung totoo ba ito, paano ito nangyayari, at paano natin ito maiiwasan. Ako po si DocBryle. Tara, pag-usapan natin. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si DocBryle, isang medical doctor. Ginawa ko ang channel na ito upang magbigay ng tamang kaalaman patungkol sa cancer at kalusugan para sa ating mga Pilipino. Sa video na ito, aalamin natin kung may konektado ang cancer sa pakikipagtalik at ano ang pwede nating gawin upang maiwasan ito. May haka-haka na basta nakipagtalik ka, pwede kang magka-cancer. Pero ang totoo, hindi lahat ng sexual activity ay nagdudulot ng cancer. Ang dahilan ng pag-aalala ay dulot ng isang virus, isang particular na virus na pwedeng maipasa sa pakikipagtalik. At ito ang talagang may kinalaman sa ilang klase ng cancer. Ang H P V o Human Papillomavirus ay isang virus na naipapasa sa pamamagitan ng sexual contact. Ito ang pinakakaraniwang sexually transmitted infection sa buong mundo. Maraming taong may H P V ang walang nararamdamang simptomas, pero pwede pa rin nilang maipasa ito sa iba. Hindi lahat ng uri ng H P V ay delikado, pero may ibang mga high risk na pwedeng magdulot ng cancer. Kabilang dito ang cervical cancer nakikita sa mga babae. Sunod ay penile cancer na nakikita sa lalaki at ang anal at ang oropharyngeal cancer na pwedeng tumama sa kahit anong kasarian. Hindi porket may H P V ka ay magkakaroon ka na agad ng cancer. Sa maraming kaso, kusang nawawala ang H P V sa katawan, lalo na kung malakas ang immune system. Pero kapag ito ay high-risk strain at tumagal ng ilang taon sa katawan, doon posibleng magkaroon ng cancerous changes sa cells. Good news! May paraan para makaiwas. Una, H P V vaccine. Safe and effective. Inirerekomenda ito sa mga batang babae at lalaki bago maging sexually active. Pangalawa, ang paggagamit ng proteksyon, katulad ng condom. Ito ay nakakatulong para makabawas ang risk, pero hindi one hundred percent. At pangatlo, regular na screening, katulad ng PapSmear at V I A test para sa kababaihan, para maagapan kung may abnormal na cells na. Ay teka, may tumatawag sa akin.
Hello?
Hello, Doc. Pwede magtanong? Libre po ba ang H P V vaccine?
Ah, oo. Sa ilang L G Us at sa mga public school program ng D O H, libreng ibinibigay ito sa mga batang babae na edad nine years old hanggang fourteen years old.
Meron po bang gamot para sa H P V?
Unfortunately, wala pong direktang gamot na pumapatay sa virus mismo. Pero kadalasan, kayang labanan ng katawan nito. Kaya ang pinakamabisang paraan ay prevention. Oh, sige, sige, salamat. Sa madaling sabi, hindi ang pakikipagtalik ang sanhi ng cancer, kundi ang H P V virus na pwedeng maipasa sa pamamagitan ng pakikipagtalik. Pero tandaan, may mga paraan para maiwasan ito. Magpabakuna, maging responsable sa pakikipagtalik, at magpa-screening kung kinakailangan. Ang tamang kaalaman ay makakapagligtas ng buhay. Kung may natutunan ka sa video na ito, paki-like at share naman para mas marami pa tayong matulungan. Kung may mga katanungan kayo at gustong linawin, mag-comment lang kayo sa baba at subukan po nating sagutin ang mga comments nyo. Huwag kalimutang mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos natin.